Kasama niyo na naman ako para sa isang kakaibang karanasan. Handa na ba kayong matakot at kilabutan sa kwento na dadalhin ko sa inyo ngayon? Kung mahilig ka sa mga kwento ng kababalaghan at katatakutan, siguradong mag-e-enjoy ka sa ating episode ngayon. Huwag nang magtago sa ilalim ng kumot at tara na't magsimula sa kwentong puno ng misteryo at takot. Story time.
Baka hindi nakakatakot sa inyo, pero para sa akin, ito ay isa sa mga pinakamatinding karanasan ko. Gusto ko lang itong ibahagi dahil hindi ko pa rin alam kung anong gagawin sa sitwasyong ito. Nangyari ito kaninang umaga, Sabado, mga 7 oras 20 minuto ng umaga. Malaon ko pang naaalala ito dahil sa oras na ito dumating ang southbound Victor sa Bicutan Station. Una sa lahat, nagtatrabaho ako bilang isang ESL teacher sa Makati pero nakatira ako malapit sa Bicutan. Sa gabi, mga jeep patungong Pasay ang sinasakyan ko, pero sa umaga, laging in our train patungo sa Alabang ang sinasakyan ko at bumababa ako sa Bicutan Station. Mula doon, may 25 minutong lakaran pa uwi, pero may opsyon akong sumakay pa ng isa pang jeepney. Napakapagod ng araw na ito. Natapos ang shift ko ng alas negatibo 5 ng umaga, ngunit mayroon kaming buwanang evaluasyon na bumagsak ako, kung interesado ka, kaya't hindi ako nakasakay sa unang biyahe ng alas negatibo 5:57 ng umaga. Ang sumunod na southbound trip mula Pasay Road Station papuntang Alabang Station ay alas 6 oras 57 minuto ng umaga, umuulan noong umaga. Bumili ako ng almusal at naglaro ng ilang mobile games para mawala ang stress ng pagbagsak sa evaluasyon. Pagkatapos, naghihintay ako ng tren. Pagpasok ko sa tren, lahat ay katulad ng dati, ngunit wala ang mga kilalang mukha. Ang mga regular na kasabay ko ay nakasakay na sa unang tren. Gayunpaman, puno pa rin ito ng mga tao na nagmamadaling papasok o pauwi, tulad ko siguro. Karaniwang tumatagal ng 20 minuto ang biyahe mula Pasay Road Station hanggang Bicutan Station. Nang makalampas kami sa FTI Station at mag-announce na ang susunod na istasyon ay Bicutan, lumipat ako mula sa kaliwang bahagi ng tren patungo sa kanang bahagi, handa nang bumaba. Ang tren ay kakaibang bumagal ngayon, kaya't medyo nainis ako. Pagod na pagod na ako at gusto ko nang umuwi dahil Sabado na nga.
Ang normal na 5 o 6 na minuto mula sa FTA station papuntang Bicutan Station ay tumagal ng mga 10 minuto. Sobrang bagal ang tren pero hindi ko alam kung bakit. Minsan, bumabagal ang tren kapag may dadaan ng northbound. Paminsan-minsan, kailangan nilang mag-antayan sa paggamit ng rails dahil madalas silang magkaproblema, ngunit papunta sa FTA at hindi sa Bicutan. Subukan mong isipin, sa kanang bahagi ng rails ay puno at sa kaliwa naman ay ang northbound track. Nasa kanang bahagi ako, ulit, inihanda ang sarili habang tinitingnan ang mga halaman at puno. May nadaanan kaming puno at ang nakita ko ay isang binti. Isang kaliwang binti lang ang nakita ko, ngunit sapat na para malaman ko na may mali. Parang isiniksik o itinago sa puno ang katawan, pero lumabas ang kaliwang binti. Hindi ko alam kung kaliwa o kanang binti, pero siguradong binti ito. Bagong tapos ang ulan noong umaga, walang nakatira sa parehong kaliwa at kanang bahagi ng rails. Nakatago sa puno ang binti at maputla ito, tila walang suot na shorts. Sigurado akong bata ito na babae, dahil nasa harap ako ng pinto at mabagal ang tren. Nakita ko ito ng ilang segundo at sa sobrang gulat ko, napalaki ang mata ko at nawala ang antok. Parang nagulat din siya at nagdududa kung tama ba ang nakita niya o nagkamali lang siya sa pagkakakita. Hindi pa ako nagkakamali sa mga bagay-bagay. Laging maingat ako sa mga detalye at alerto sa paligid. Alam ko ang nakita ko, ang mali siguro, natakot ako magsalita, pagbaba sa Bicutan Station, hindi mawala sa isip ko ang imahe. Tumawid ako sa rails kasama ang iba pang pasahero at nakita ko ang dalawang pulis. Gusto kong sabihin sa kanila ang nakita ko. Ngunit natakot akong ma-implicate, o baka sabihin nilang nagkamali lang ako at ayokong maging sagabal sa kanila. Kinuwento ko sa kapatid kong mas bata ang nakita ko. Naghanap ako ng anumang post online tungkol sa nakitang katawan sa lugar o tungkol sa nawawalang tao malapit sa Bicutan, pero wala akong nakita. Nakatulog na ako. Sa 2:00 ng hapon, nagising ako at nag-scroll ako sa feed ko at nakita ko ang isang report tungkol sa isang 11 taong gulang na batang babae mula sa ibang barangay na hindi kalayuan sa Bicutan Station. Kilala ko ang lugar sa katunayan. Doon ako nakatira bago kami lumipat. Kilala ko pati ang paaralan kung saan nag-aaral ang bata. Sabi sa ulat, mga 7 ng gabi umalis ang bata mula sa bahay dahil sa pag-aaway at hanggang ngayon, hindi pa rin umuuwi. Sinabi ko sa boyfriend ko ang nakita ko at paano ko iniisip na konektado ito.
Sabi niya kaklase daw ng kapatid niya at totoo nga, nagpunta sa kanilang bahay ang mga magulang kaninang umaga upang hanapin siya. Nakakakita ako ng maraming post tungkol sa nawawalang bata. Ngunit ayokong i-message ang pamilya at magbigay sa kanila ng dagdag pang alalahanin. Iniisip ko ang posibleng bangkay na iniwan para mamatay na maaaring ang kanilang anak. Ito ang pinakamasama. Ano ang dapat kong gawin? Hindi ko alam kung ano ang magiging hakbang ko. Naghihintay ako ng balita tungkol sa nakita ko. Medyo naiiba ang lugar, may bakod ang rails, at ilang metro pa ang layo mula sa mismong Bicutan Station. Kung ito ay totoo, alam ko na sa madaling panahon, kahit hindi ito pansinin, mayroong makakadiskubre at ito'y magiging balita, sana'y hindi ito ang nawawalang bata o sino mang tao. Isang pagkakataon lang, sana na may nagkamali ako ng nakita.
Thank you for staying with me despite the weird twists and turns. Keep a lookout for more unanswered mysteries here on Star Vlog. If you enjoyed this video, please like and subscribe for more unsolved mysteries and true horror stories. Follow for more. Thank you.